Good morning! Magandang umaga po sa ating lahat, sa ating mga spirit guides. Magandang umaga sa atin, okay? Sa ating lahat, in short. Okay. So, for some of you, malamang hindi umaga napapanood to. So, good afternoon, good evening. Last year, may... Teka. May mga nag-message sa akin. Actually, sa comment section, meron din. Nagsasabi na, ano, this is around November, ah, mga around November, uh, mga ganon. September, uh, October, November, to be exact, mga ganon. Mayroon mga nagme-message sa akin, comment section, na they want me to do a prediction reading para sa twenty twenty-five. Ang problema, may naka-line up na ako na gagawin bago matapos yung taon. So, hindi ko nagawa. So, pagsampa ng twenty twenty-five, sabi ko, sa kalagitnaan ng taon, mga around ganito, June, July, ng twenty twenty-five, gagawa na ako ng reading. Actually, pasilip. Kasi next year, twenty twenty-six, mag-a-upload pa rin ako ng individual, like monthly reading for each zodiac sign. So, dahil may, alam mo yon, siguro nai-excite, eh, alam ko naman ang mangyayari, which is pag ginawan ko ng reading yung isa, eh, gusto lahat ganun din. Okay? So, para patas, lahat, I know for some of you ayaw nyo, pero for some of you naman is gusto. So, gawa na lang natin lahat. Para doon sa mga hindi gusto, huwag nyo na lang panoorin. Para doon sa mga curious at gusto, you can continue watching this reading. Once again, pasilip to para sa twenty twenty-six. This is reading ng ating mga my dear Capricorn. Okay? Capricorn, tapos na tayo, tapos na si Pisces. Ginawa ko kahapon. Okay? So, let's go. Capricorn twenty twenty-six, pasilip sa twenty twenty-six. And bago ko mag-proceed, gusto ko sabihin lang para dun sa mga nakakalimot na ang gagawin natin today is gabay. Gamitin nyo tong gabay at ang pinaka-importante sa lahat, gamitin nyo to para mapag-igting ang koneksyon nyo sa ating buong may kapal. Gamitin nyo tong reading na to para maging mas close pa sa ating buong may kapal.
Na magkaroon pa kayo ng quality time, ng bonding time. Okay? Anything na masasabi ko dito, use it as a gabay, and if just in case and hopefully wala, if just in case may meron akong masabi na hindi maganda, gamitin mo yun na daan para lalo pang magdasal, maging mas close sa ating buong Maykapal, the creator, the creator of heaven and earth. Okay. So, without further delay, my dear Capricorn, eto na ang pasilip sa iyong twenty twenty-six. Kukuha ako ng twelve cards, pero it doesn't mean na bawat card yun ang representation ng every month. Hindi ibig sabihin twelve cards, yun ang mangyayari sa buwan na yon. This is actually representation ng month, pero hindi yung eksena ng month, and representation ng twelve zodiac sign. twelve cards para sa ating Capricorn. Capricorn. Oops, wow. Excited ang mga cards. Let me see. Okay. Tingnan natin. Hindi ko siya ilalatag ng isang bagsakan kasi sa mga hindi pa familiar, madali akong ma-overwhelm ng energy. Madali akong maapektuhan ng energy. Very sensitive ako sa mga energy. Okay. So, first card is the Four of Cups. Okay, tataob ko lang. Ay, Four of Swords pala, sorry. Four of Swords. And the Five of Wands. Maganda to, my dear. Okay? Sinasabi, dito sa dalawang card na ito, na sa twenty twenty-six, you are done. You are done proving yourself to others. Wala ka nang dapat patunayan sa kanila. Pagod ka na. Iiwas ka na rin sa mga argumento. Sagutan, away, you're done. Pagod ka na, ayaw mo na. Okay? So expected mo, my dear, na wala kang time next year para sa mga ganitong mga bagay. Especially, my dear, yung patunayan yung sarili mo sa, sa environment, sa paligid mo. Okay? Very, very nice. Yung pag-iwas or pag-alis sa away at gulo nandito sa card na to. Wala kang time doon for next year. Next card, Seven of Pentacles, and wow!
Hindi na ako nagtataka kung bakit ganito. Kasi bakit? Yung focus mo at attention mo, inaalis mo dun sa negative. So therefore, nagkakaroon ng positive result. Dito sa card ng Seven of Pentacles and the Ten of Pentacles, this is more blessing. More money for you, my dear Capricorn. twenty twenty-six. Meron ako nakukuha dito ng mga manifestation, mga gusto mong mangyari, na mangyayari ngayong taon na to, twenty twenty-six. I can also feel na parang may mga improvement sa loob ng tahanan. Baka magpapalit ka ng tahanan, maglilipat ka ng tahanan, magre-renovate ng bahay, or simpleng magdadagdag ng mga bagong kasangkapan or kagamitan. Depende doon sa mga nasabi ko. Pwedeng lahat, pwedeng isa lang doon, pero yun ang nakukuha kong energy dito. Ang pinakamaganda sa card na to, this is a very positive na energy. Nagre-release siya ng positive na energy, my dear, konektado sa usapin ng pera. So, medyo, ayoko sabihin na sobrang stable, 'di ba? Kasi baka expected mo millionaire or billionaire next year. But I can feel na much, much, much better yung taon na to compare sa twenty twenty-five. Okay? I can feel na much better, mas maganda to. Okay? Mas namamanage mo yung pera, mas na-handle mo yung kaperahan mo. Ganda. Next card is the Death card. Mm-hmm. And the Two of Pentacles. Okay? Dami mong gagawin transformation. Daming pagbabago, my dear Capricorn. Okay? Mga problema sa usapin ng pinansyal will be resolved. Okay? Will be resolved. Death card and the Two of Pentacles. Okay? Mga problema sa usapin ng pinansyal. Doon ka talaga masyado nagpo-focus, my dear. Yun ang nakukuha ko dito. Like, kailangan matapos to. Kailangan maayos to. Okay? And cutting emotion, cutting connection na toxic. Okay? Hindi ka mag, hindi ka manghihinayang. Toxic ka, cut. Masama ugali mo, cut. Palaaway ka, cut. I can feel that you are doing a lot of changes and cutting sa taon na to. Wala akong time dyan. Hindi ako mag-grow dyan. Walang benefits dito. Maganda, my dear.
Parang ito yata ang taon mo. Okay, isa, sabihin natin isa sa mga magandang taon mo. Okay? So far, six cards, maganda yung energy. Next card is the Six of Wands. Success and the Devil. Sabi ko sa'yo eh, maganda tong taon na to. Unang-una, my dear, kung nagkabaliktad to, the devil will win. Kaso hindi. Nauna ang Six of Wands. Ibig sabihin, any distraction, any negative energy, magkakaroon ka ng feelings. Teka, hindi maganda to. Parang ganon. Teka, hindi to tama. So in short, devil will not win this year sa energy mo. You will not entertain the devil energy. Or let us say, the negative energy. Okay? Nice. Sobrang nice. Okay? Once again, pasilip ito, my dear, for next year. I will be still uploading monthly reading next year. Okay? But so far, ganda. Very nice. I love it. Okay? Next card will be the Six of Swords and the Three of Pentacles. Okay, issue sa workplace, issue sa mga katrabaho. It will be hard at first na parang layuan si ganito or iwasan si ganito, lalo na kung lagi kayong nagkakasalubong. Lagi kayong nagkikita, yun ang nakukuha ko dito. Pero, nakukuha ko dito na ilalagay mo lahat ng best mo, lahat ng makakaya mo, my dear, ibibigay mo para maiwasan lang talaga ito. Okay? I, any, any, any issue din, my dear, na may kinalaman sa pera. Like, may nanghiram sa'yo, hindi nagbayad. Or may nagnakaw sa'yo. Yung, yung mga ganon. You will try your best, my dear, na umalis dun sa energy na yon. I can feel na for some of you, magkakaroon kayo ng mindset na kung ano yung nawala sa inyo, kaya mong maibalik. Basta nakafocus ka lang doon sa goal na yon. Yun ang nakukuha ko dito. For some of you, dahil nandito din ang death card na card, posibleng paglipat ng trabaho. Okay? Change of work. Pero ang pinakauna ko kasi na nakuha, my dear, is more on ignoring yung negative na energy sa loob ng work. Pero I can also feel na merong mga iilan-ilan na energy na talagang lilipat ng trabaho. Okay? So, last two cards, we have The Nine of Pentacles and the Seven of Swords. You will be secretive, my dear, sa mga things na binibili mo. I can feel, my dear, na may, sa taon na to, you will have this like, uh, you learn from this year. Okay, yun, from, from twenty twenty-five, nakuha ko, my dear, that you learn from this year a lot. Marami kang natutunan dito. Dito sa last two cards natin, the Nine of Pentacles, Nine of Pentacles is enjoying your money. Travel, pampering yourself, buying what you want, and the Seven of Swords, connected sa, connected, connected sa energy ng pagiging secretive. So, you will be doing travel, uh, travel, buying things na very secretive. Ibig sabihin parang you will not post it, nobody will know na nagpunta ka sa ganitong lugar. Siguro kung meron lang makakaalam na nagpunta ka doon sa lugar na yon, kung meron mang ibang tao na nag-post, nakasama mo doon sa travel na yon, yung mga ganon, okay? Like itatag ka or iaano or ikikwento na si Capricorn ay nagpunta sa ganitong lugar. You will be very secretive, my dear. You will be, tama yung word kong secretive, or be, very, uh, making secret, sabihin na lang natin, sa mga moves mo ngayong taon na to. And I think you learn, ang nakukuha ko dito, my dear, is na mala, ma, natuto ka ngayong taon ng twenty twenty-five. Maraming nangyari sa iyo ngayong twenty twenty-five na parang kinakaya mo na lang. Okay? <laughs> Kinakaya mo na lang. Nananahimik ka na lang kasi wala eh. Nangyari na ang nangyari eh. So next year, ipe-prevent mo na lang para hindi siya maulit. Okay? So, so far, my dear, very, very nice yung energy. I love yung energy niya. Yung nire-release na mga message over here for you. But once again, pasilip lang ito, my dear, sa yung twenty twenty-six. Ito ay maliit na pasilip lang. Okay? It doesn't mean na maganda to. You are not immune with any, diba? Anything around the sun. Okay? So, congratulations, my dear, for this very wonderful reading, okay, for twenty twenty-six. And I will be still uploading, uh, monthly reading, okay, next year. So, my dear, ito ang iyong pasilip sa taon ng twenty twenty-six. Somehow, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.